Los Angeles Lakers official nang kinuha si DeAndre Ayton para maging starting center nila next season. Pero bago yan, sa isang nakakagulat na hakbang, tuluyan nang ni-waive ng Milwaukee Bucks ang 9-time All-Star guard na si Damian Lillard nitong Martes matapos ang dalawang season niya sa koponan. Inaasahan sanang siya ang magbabalik ng championship window ng Bucks nang itrade siya noong September 2023, ngunit hindi na nga sila muling umabot pa sa second round ng playoffs simula noon. Nagkaroon ng Achilles injury si Lillard sa unang round ng 2025 Nba playoffs at malapit na rin siyang mag 35 years old ngayong buwan. Sa kabila nito, ayon sa mga ulat, may ilang mga team pa rin ang interesado sa kanya, kabilang na ang Los Angeles Lakers. Ayon sa ulat ng The Athletic, tinawagan na umano si Lillard ng mga contending teams tulad ng Golden State Warriors, Boston Celtics at Los Angeles Lakers after na may waived ito sa Bucks. Ang tanong ngayon ay kung nais ba ni Lillard na pumirma agad sa isang koponan habang siya'y nagpapagaling o mas pipiliin niyang maghintay ng mas magandang pagkakataon sa susunod na off-season. Bagamat maaaring tapos na ang kanyang peak years bilang pangunahing scorer, pwede pa rin siyang maging solid contributor mula sa bench, lalo na sa isang team na kulang sa offensive firepower. Sa nagdaang season para sa Bucks, nagtala si Lillard ng average na 24.9 points, 7.1 assists, 44.8% shooting mula sa field at 37.6% mula sa 3-point line. Maaaring hindi siya maglaro sa buong 2025 to 2026 season, pero marami pa rin ang nag-aabang sa kanyang susunod na hakbang. Samantala, matapos ang 48 hours mula nang magsimula ang Nba Free Agency, tuluyan nang sumali ang Los Angeles Lakers sa aksyon at hindi basta-basta lang ang kanilang naging galaw. Sa isang malaking hakbang, official nang pinapirma ng Lakers ang dating number 1 overall pick na si DeAndre Ayton matapos siyang i-waive ng Portland Trail Blazers nitong Lunes. Ayon ito kay Shams Charania ng ESPN. Tinalo ng Lakers ang Indiana Pacers sa pagkuha para kay Ayton, isang patunay kung gaano nila kinailangan ng isang tunay na sentro sa kanilang rotation. Si Ayton ay may taas na 7 feet at eksaktong akma sa pangangailangan ng Lakers, isang presensyang dominante sa ilalim ng rim. Bagamat may mga tanong patungkol sa kanyang work ethic at motibasyon sa laro, hindi matatawaran ang dahilan kung bakit siya naging first overall pick noong 2018 NBA Draft. Kahit nagaling siya sa isang injury-plagued season sa Portland, nagtala pa rin si Ayton ng 14.4 points, 10.2 rebounds, 1.6 assists at 1.0 blocks sa loob ng 30.2 minutes kada laro. Umiskor siya ng 56.6% mula sa field at 59.4% sa free throw line. Ngayong nasa Lakers na siya, muli niyang makakasama ang kapwa 2018 draft class member na si Luka Doncic. Sa wakas, meron na ang Lakers ng isang sentro na bagay na bagay sa playstyle ni Luka, habang sinasagot ang matagal ng butas sa kanilang lineup. Gayunpaman, malinaw na hindi pa tapos ang Lakers. Isa pa o higit pang sentro ang inaasahang idaragdag nila upang mas tumibay ang kanilang frontcourt. Si Ayton ay malaking hakbang pasulong, pero mukhang may kasunod pa. Ayon nga sa isang NBA insider, tinitingnan ni Rob Pelinka sina Nick Richard at Robert Williams para maging backup center ng Lakers next season. Kung sakali man makuha nga ang isa sa mga sentro na nabanggit, tiyak na mas lalakas pa ang Lakers sa paparating na season.